Ang kinalas ng Naga City. Ayan guys, oh. Puto, puto na, puto.
Oo, tig-isa po to.
Ayan guys, oh. Mukhang ano, mukhang grabe. Guys, oh.
Heavy na to, tol. Heavy na.
Pakita ko lang sa inyo yung ano, ay kinalas ha.
Heavy na yung kain natin.
Para magkaroon tayo ng idea kung ano yung kinalas dito sa Bicol, ha, sa Naga. So meron siyang noodles, ayan oh. May noodles. Tapos mukha na, pero laman ha. Mukha ng baboy ito pero puro laman. Ayan guys, oh.
Tuna daw yun, tuna.
Ah, pisngi ng baboy. Pero ang ganda. Dali mo na ha. Tapos may puto, siyempre, puto. Anong page daw?
Anong page? Anong page daw?
Puto. Pupus ko to. Yung kasi live, walang kopya yun eh. Ito po. Anong pag-prepare ng ano? Ah, yung kinalas. Mukha ng ano, di ba? Mukha ng ano, ng baboy. Ayan, ayan. Ayan na. I-serve na guys. Ayan na. Ayan, oh. Galing. Ayan. Tsaka ano ha, hindi maalat. Yun ang gusto ko isa sa ano, hindi maalat. Lalo dito. Kasi ito dapat maganda talaga yung nood, yung pinakang ano niya, noodles niya. Kasi karamihan maalat. Yun ang ayoko. Ito, pero ito masarap. Masarap. Tama lang yung timpla. Kasi pag maalat, nawawala yung lasa eh. Ayan. Ayan po. Okay lang ba mahagip? <laughs> Sige po. Ang dami kumakain. Ano. So, sa customer pa lang, malalaman nyo na na talagang masarap. Eh, natikman ko pa. Lang. Guys, ito, may unli sabaw. Pwede ka mag-refill ng sabaw. Same din yung, ito yung, isa, yung iba kasi, ano ba, ito mami. Pag nag-refill ka, iba yung sabaw na gagamitin pag refill. So ito hindi. Kung saan, kung ano yung sinabaw dito, yun din. Kasi minsan common ganun eh, mga restaurant. Bili ka, order ka ng sinigang na baboy. Pag nag-refill ka ng sabaw, hindi na yun ang original na pinagkunan. So ito, nakita na, doon galing mismo sa sa kanilang uh, pinagpalagaan ng ano, ng ng kinalas. Ayan guys, ah. Dagdag ano lang information yan.
Oh, may laman pa.
So kung malakas-lakas ka kumain, kaya mo ubusin to.
Oh, may laman pa.
Ako mahina ako. Pero pipilitin ko kasi masarap, sayang. Ay, yung kasama ko hindi naubos. Pero na naubos yun naman.
<laughs> Dami eh.
Pero yung ano, mahirap. Ang dami.
Mm.
Hindi pa jumbo to eh, kung jumbo. Paano pa?
Jumbo, pwede mo lang i-paligo siya o
Sarap guys. Ayan oh.
ha?
Dami kumakain. Ayan oh. Dami kumakain. Nagpaalam ako guys sa mga kumakain na mahagip sila ng video. Pumayag naman guys. Ayan oh. Kasi pag ganito, Pwede po ba kayo mahagip ng video, ma'am, sir? Pwede kayo mahagip ng video?
Naka-live po kasi vlogger po.
Okay lang?
Match T V.
Okay lang, sige, sige. Ay, kailangan <laughs> permission muna. Ayan guys, so may nakapila pa sa labas, ang aga-aga. Ayan oh. Uh, so alas nine, nine twenty-two umaga. Ayan yung mga kumakain. Ayan.
Kaya dito na sa video to sili.
Ayan, sili. Ayan, sili. Siyempre, nasa Bicol tayo eh.
Ah, ito pala yun oh. Ah, hindi siya basta-basta sabaw oh. Oh, tignan nyo.
Amila, ma'am.
May ano siya, parang, ewan ko nung, oo.
Call, call start siguro yan. Call start.
Paano kaya inan yan?
Ang dali lang yan.
Mm.
Although may secret recipe sila.
Oh, sili,
Okay na.
Ay, sili daw, sili daw.
sili, sili.
Okay na. So, in-expect natin na mukha ng baboy. Pero, yung laman niya is laman talaga. Wala siyang halong pisngi, yung taba. Wala. Ayan.
Tanghalian na to eh.
Pilitin ko ito maubos. Sayang.
Hindi mo kaya yan? Yung itlog ko, tirahin mo.
Ayan o.
Saka yung
Siyempre, yung itlog. Sarap yan. Dami ng ano guys. Mamadali na kasi, dami nakapila sa labas na kaya. Hindi ko talaga maubos.
Malap no.
Puno na tiyan ko. Hindi na makakainom ng tubig. Yan ang problema ko eh. Balit na bituka ko. Kahit na gusto ko pang lagyan, umidigay na ako. Tumayo na yung kasama ko guys. Kasi ang dami nakapila, nakakahiya. Ito na po ah. Sayang, hindi ko na kaya talaga. Meron pa akong puto. May puto pa oh. Nakakaya na. Tubig. Ayan guys. Tumayo na kami dahil dami ng customer, nakakaya na. At guys, ang puto, sampung piso, napakasarap. Puto pa lang, sold na. Ayan. Kasi nakapila. Na, na, tumayo na ako, nahiya na ako eh. Ang dami nakapila sa labas. <laughs> Ayan. Ang dami nakapila. Alas, ano, alas nine twenty-eight ng umaga. Ayan. Ito, sinama natin sa ano, yung pag-prepare. Ayan. Ako na ako na kanina live kasi ito, hindi, hindi naka-record eh. Ayan. I-upload ko sa YouTube ko.
Ayan. So, lalabas na ako guys. Ito na, lalabas na ako ha. Hindi ko na talaga kaya. Ayan guys, oh. Gano'ng karami kumakain, ang liit lang ng ano, pero puno. Puno. Ayan. Nagpaalam naman ako sa iba. Paalam ako na naka-record, naka-video. Ayan oh. Oh, may darating pa. Naka, ano, ayan oh. Eh, parating pa guys. Gano'n kasa, gano'n kasa, kasarap.
Ito ka tulog.
Huwag mo na pilitin, take out mo na lang. Di na, hayaan mo na. May dadaanan pa kasi kami. May dadaanan pa kami kakainan yung ano, ano tawag doon? Sinapot. Kaka kakain pa kami ulit doon.
Ah, sinapot naman. Gawa.
Hindi ko na dadalhin yung mami.
Ga. Hindi ba hindi mo kinain yung itlog?
Kinain ko.
Sinapot naman yun. Gawa naman na sinapot na saging.
Guys, sa dami, grabe.
Na maruya, maruya yun tawag.
Maruya. Daming tao talaga, guys. Ano, nakapila na. Tumayo na kami dahil nakakahiya dahil ang dami nakapila sa labas. Kahit hindi pa ako tapos.
Iniiwan namin kamo.
Ay, yung isa hindi talaga mapigilan. Ayun, andun pa nakaupo. Ayun, pa kumaka, lumalapang pa. Ayun, oh.
May humihirit pa sa baw.
Uh, mukhang tinira pa yung tira ko eh.
Kasi ba,
Mukhang tinira pa yung tira ko.
humihirit pa kamo sa baw.
Ayan, oh.
Standing pa iba, waiting.
Standing nga yung iba, standing. Ayan, oh. Ayun, kasama ko, ayun, oh. Kuma tinitira pa. Ayun, talaga. Ayun, oh. Thumbs up. And then, interview natin. Interview natin. Ay, sorry po. Okay. Interview natin. Ayaw pa tumayo eh. Ano masasabi mo, boss? Ayaw pa tumayo dyan.
Nakatim ako ng mami, kanin.
Oo. Oo.
Pero ito, ayos talaga.
Ayan, sinasabi ko. Ayan.
Ano to dito, sarap.
Ayan.
Ito yung original na recipe pala ng ano, kinalas.
Ayan. Ayan, oh. Kita mo yung kata...
Tumutulo, tumutulo si Poco.
Oh, tinan mo yung mga katawan. Pag ginanahan talaga, gana, ganado talaga. Okay, kita naman sa katawan, guys. Ayan, oh. Oh. Kaso lang, maliit lang talaga bituka, hindi ko maubos. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. Mukhang uubusin lahat yung mga tira namin. <laughs>
Sarap.
Mukhang uubusin pati mga tira namin. Ayan, guys. Grabe. <laughs>